Ngayong araw na ito ay papakita ko sa inyo kung paano patatagalin ang buhay ng inyong control stick sa inyong mga Nintendo sixty-four na controllers. Tara, simulan natin.
Matuto kung paano gumawa.
Alamin kung paano.
Dito sa Gawin Mo Ito.
Dito sa Gawin Mo Ito!
Ang mga Nintendo sixty-four kasi na controllers ay notorious yan sa kanilang uh, control stick. Ayan. Uh, madali masira, madali lumuwag. Yan ang nangyayari. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ito ay uh, U S variant to, eh, galing U S to. Ito naman, itong Japan version. So, parehas na parehas lang design nila kahit magkaiba sila ng region, U S man o Japan, ay madali si pa rin masira yung mga control stick nila. Kasi mali kasi yung design, mali yung engineering. So papakita ko sa inyo bakit nasisira kagad yung mga controllers, yung control stick ng mga controllers na yan. Buksan natin tong isa dito. Ito, buksan natin to. Tanggalin muna natin tong jumper pack. Tanggalin yung dalawang tornilyo doon. Mahuhugot. Itong Z, nakakakalas yan. So ito yung itsura ng control stick. So meron pa siyang isang tornilyo dito. Tulak nyo lang na ganun. Control stick. Yan yung loob na yan. Ito. Uh, hinuhukay yan, nahuhukay. Nahuhukay nito yan, oh. Nito. Kinakayod nyo maigi. Kasi plastic to plastic yan eh. So pag plastic to plastic, walang lubricant, masisira kaagad yan. Hindi tatagal yung control stick nyo. Friction. Plastic sa plastic, ganyan, mga ganyan. So meron paraan para ma-prevent yung ano na yan, yung pagkasira na yan. So may nabili ako kamakailan lang, ito, Nintendo sixty-four na controller. Ayan, mint na mint yung condition niya. Uh, mint inside the box. Kaso nga lang ano na siya, uh, new old stock. Luma na yung box. Pero itong controller na to ay uh, never pang nagamit. Ayan, never pang nagamit yan. Napaka-crisp pa ng button niyan. Tingnan nyo. Hmm, tigas pa. So ayoko mapagaya siya sa mga controller na ganito. Talagang ano na, sobrang luwag. Ayoko mapagaya. So i-prevent natin yan na mangyari sa pamamagitan ng pag-iingat. Bago yan. Kita nyo, oh, bagong-bago tong controller na to. Crisp pa yung mga buttons. So gaya din nung kanina, yung paano natin binuksan.
Simulan natin dito. Kung meron kayong makikitang bago na ganito, bilhin nyo na kaagad kasi mahirap nang humanap ng mga bago nito. Wala nang warranty to. <laughs> Kasi inano ko na yung tornilyuhan eh. Wala naman talaga ng warranty to kasi twenty years nang mahigit ng controller na to eh. So, dahan-dahan buksan. Ayan. Brand new, brand new. Hilahin natin tong tigas pa eh oh. Bago kasi. Plastic lang yun. Ilang hilahin niya. Baka kasi mahila yung mga kable dun. Problema yan. Tapos to, dahan-dahan lang din. Walang kagamit-gamit, walang uh, history ng uh, abuso. Hindi talaga masisira siya, inevitable kasi mali nga yung design. So first time lang mabubuksan ito. Ganito ang tamang pagbukas nito. Tulak nyo muna to. Hilahin pala. Hayaan siya umangat ng kanya. Pati ito. Yun. Huwag nyo siya igaganon ha. So dito muna. Yan. Kita nyo. Walang ka-history-history ng gamit. Ayan. Kita nyo kung gaano kala kalalim na yung hinukay nung sa left tsaka nung nasa right. So, ito rin black part. Pakita natin side by side. Kita nyo, lumaki na yung butas nitong kaliwa. So next step tayo. Uh, linisin muna natin tong loob niya yan. So paano natin lilinisin yan? Gamit ang alcohol. Lagyan muna natin alcohol to. Ayan. Oops, yeah. Natuluan. Ayan, tumulo na yung alcohol sa ano. So alcoholan lang natin yan. Basta ang gagamitin lang ay yung isopropyl alcohol. So pagkatapos uh, linisin ng alcohol yung pinaka bowl ng control stick, eh, lalagyan na natin siya ng ano, ayan, malinis na. Uh, lalagyan na natin siya ng lubricant. So yung ilalagay na lubricant ay ito, silicone based. Mas maganda kung itong brand na to ang gamitin nyo. So ito talaga ginagamit sa mga ano, sa mga ganyan, mga controllers na ganyan. Lagyan lang natin ng konti dito sa gitna. Yan. Tapos gagamitan natin siya ng ano, Q-tip. Kasi baka sobrang dami. Kasi pag sobrang dami ng mailagay mo, dapat yung tama lang. Hindi pwedeng lagyan yung ibang parts sa ito lang, itong gitna na to. Pag sobrang dami, yung dumi naman mag-accumulate dyan. Tapos, yung black part din. Hindi pwedeng lagyan to. So, lagyan muna natin itong likod bago natin ilagay ito. I Yan.
So, lalagay natin dito. Konti lang. Tsaka dito sa kabila. Tapos ilagay natin yung black uli. Itong, yan. Lagyan natin ito ng ano. Tandaan nyo, hindi pwede napakadaming ilalagay ha. Kasi mag-accumulate yung dirt dyan. Yan yung leg na yan. Mahalaga yan eh. Yung ibang parts huwag nyo lalagyan. Yun lang mismong part na to. Then, yung kaninang black part, yung piraso ng ano, lagyan din natin dito. So, ganun lang. Balik na natin yung ano, pinaka-stopper niya. Baliktad. Ayan. Make sure nakatutok dun sa ano ah. Kasi itong control stick dapat nakaganito yan eh. Ayan. Medyo nakakalito lang sa una yan. Pero pagka ano na kayo, uh, yan, ganyan kasi yan eh. So, ganyan. Ganun na. Paghahalikin nyo siya ng ganun. Make sure shoot yun ah. Shoot yung parang knob na yan dun sa loob, gitna. Yun. Kita nyo niya? Kita nyo? Yun. Sumot na siya. So, pwede nyo na siyang ibalik. Yung tornilyo na nandito sa likod, pwede na ikabit. Kokontra yan eh. Kasi may spring na yan eh. Smooth to. Ganda. So, pwede na natin siyang i-assemble uli. So, ibabacktrack lang natin yung kaninang pagkakasunod-sunod. So, testingin na natin siya sa, sa mga games. Hmm, snap lang yan. Tapos yung tornilyo rito, hindi black yung tornilyo rito. Baka magkapalit kasi. Tinutusok, tinutulak lang yan. Yung Z. Yung left, left and right na ano. Mahaba na yun. Ito, ito, ito. Lulusot mo muna siya. Tatapat mo siya dito. Yan. Then, ready to go ka na. Pwede mo na siya itulak. Wow. Kinani na. Bago na ikabit, napakahirap. Pero kita nyo naman, oh. So, tatagal yan, yung ano na yan, yung control stick na yan. Kasi, meron siyang lubricant. So, tandaan nyo, ito yung gagamitan na lube. Kaya gagamit ng mga W D forty, ah. Dapat ito lang. Silicone based. Kasi good sa plastic to eh. Huwag rin, huwag rin kayo gagamit ng mga yung grasa na pang sasakyan. So, dapat tandaan nyo, silicone based. Testingin na natin sa mga games.
So ano ba mga nilalaro nyo Nintendo sixty-four? Ako kasi more on ano na ako eh, more on emulator na ako, hindi na ako masyadong nagko-console. Sa ano ako maglalaro sa emulator. Try natin. So natutunan nyo na kung paano ingatan ang inyong mga N sixty-four na controller, lalong lalo na pagka nakabili kayo ng bago. So itong pagkakabili ko dito, chamba lang to eh. Nakita ko lang siya sa online, binili ko kagad. Kasi bihirang-bihira na talaga to eh, rare to eh. Yung mint condition, ayan o. Kita nyo naman bagong-bago yan kumpara dun sa mga, ayan, sa luma. Eh, ito luma to eh. Ito yung kaunahan namin controller. So nakabili ako ng bago. So iingatan ko na yung control stick niya. So may mga nabibiling replacement dito. Kaso iba pa rin yung talaga yung sa original. So nakakabili niyan. Meron nga yung GameCube style na control stick. Pero mas maganda pa rin talaga pag sa original. Lalo pagka mga nilalaro mo yung mga GoldenEye, yung mga may kailangan, kailangan ng precision dito. So yun. Kung meron kayo natutunan at uh, antayin yung mga susunod naming mga upload. So first time ko nag-upload ng tungkol sa gaming dito sa, sa channel na to. Pero lahat naman ng mga uploads dito ay puro mga D I Ys, no? Mga instructions para makagaang sa buhay natin, no? So abangan yung mga susunod na upload namin. Kung uh, mahilig ka sa mga games, pwede rin dito sa channel na to at uh, kung ano-ano pang mga D I Ys na pwede nyong uh, matutunan. So, yun lang. God bless you all.